Ang jilis ng nyoraw, no? Welcome sa 12 episode ng
Gay Weather!
Gisara sa mga pinag-isplok kengkang nung APEC Summit together with President Barack Obama ang climate change. Mga baksa, maugali na itong pinagjujusapan, so dapat learn it natin itembang. And according to study, tayenjos daw ang nagko-cause ng climate change. O mga baksa, global warning na yan, so dapat learn it natin itembang. Eh paano ba naman hindi giginet kung hubs ka ni Tei? Through the fire, come whatever, come what may. For... Fuck, sorry tayo, sorry. Pero Betty Miko talaga to si Trudeau. At medyo majinit din ang ganitiklang eksena.
Awkward.
Diba? Ang Chang Michelle mo talaga, hindi talaga tinantanan. So paano naman talaga hindi makaka-eksena itekla doon chumeki President Xi Jinping? At gisara sa mga umeksena ng mga majijinet ay ang mga ulo ng mga showbelly dahil sila ay mga epektado at kaya nga nagkaroon tayembang ng APEC fail.
APEC fail.
1. Road closure. Bax, yung kalsada may closure, ikaw, kamusta na? Hindi pa rin makamove on? Siyempre, hindi tayo makaka-move on kasi nga hubs nga ng mga sasakyan, may road closure, so hindi tayo makakajosok sa mga opisina. Paano ng mga workaholic na tembang? 2. Walk with faith. Siyempre, hindi nila bet talagang rumampa, pero napilitan tayo. So, anong gagawin natin? So, walk China, walk, holding hands tayo. Tayo, lika, walk tayo. So, parang ganun na lang talaga. 3.
Isang ina naman ang nanganak sa lansangan ayon sa Facebook page na nakakita na si Angel or Angel Ramos Canoy, hindi na raw nakapara ng sasakyan ang ginang dahil sa sobrang traffic na dulot ng APEC.
Day, minanganak sa kalsada. Sige, sabihin na natin blessings, pero sana hubs to ng kakamehan papunta ng hospital. Bet ko talagang pangalan ito ng Justin! Justin! Sorry, sorry. 4. Siyempre, yung mga utaw, hubs ng mga rally-rally. At ito pa nga, dahil speaking of rally, dahil naman, ano te, ano nang ginagawa mo doon? Nananahimik yung pader. 5. Siyempre, hubs ka ng APEC lane dito, tapos nandito yung bang tayembang, sujujosok tayo, so wala namang dumadaan di tekla, tapos hubs nang dumadaan, eh mga tao na nandito, ayan na, nagjijingay-jingay sa noise barrage na ito. Ang kino, itikla ba yung iniisplok kengkang na tembang hospitality? Oo nga naman. O yung isplok na tembang doon chumi na world-class performance during the dinner. Okay na mag-isplok ko anikla yung mga Betty May nyo ha. Ako ulit si Tei Jamilano para sa
Gay Weather!